Kesyo, nag-comment kayo dun sa kaya binenta, nagbenta si Whamos kasi naghihirap na sila. Oo nga, kahit sabihin nyo naghirap kami, kasalanan namin yun, di nyo kasalanan yun. At
Trending ngayon sa social media. Bahay ni Whamos Cruz sa Cainta binibenta na. Naging usap-usapan naman ngayon sa online kung bakit nga ba binenta ni Whamos Cruz ang bahay niya sa Cainta, Rizal. Maraming netizens naman ang nagsabing naghihirap na umano ang content creator na si Whamos Cruz. Matatandaang kamakailan, mapapanood rin sa blog ni Whamos Cruz na nagbenta na ito ng kanilang mga alahas ng asawang si Antonette Gail del Rosario. Ipinaliwanag naman ni Whamos Cruz na kaya niya ibinenta ang kanilang mga alahas ay dahil kailangan umano nila ng pera. Ipinaliwanag din niya na ang isa sa mga dahilan ng pagbibenta niya ng mga alahas ay para may makontent umano siya sa kanyang social media account. Ani pa niya, dahil ang isang content creator umano ay mahirap umano mag-isip ng content sa araw-araw. Kaya nagawa niyang ibenta ang mga alahas. At isa pa sa mga rason ni Whamos Cruz kaya niya ibinenta ang mga alahas niya ay dahil ipinapaikot niya umano ang kanyang pera for good investment. Naging usap-usapan din kasi ang pagpapaliposuction ni Antonette Gail del Rosario kay Doc Yapi dahil umano umabot umano sa isang milyon. Umabot umano sa isang milyon ang bawat isa sa mga tinatanggal ng taba kay Antonette Gail. Pero ipinaliwanag naman ito ni Whamos Cruz sa kanyang blog ngayong araw na hindi umano ito umabot sa isang milyon dahil mura lang umano ang pagpapa-opera ni Antonette kay Doc Yapi. Samantala nagsalita naman si Antonette Gail hinggil sa isyu na ito kung bakit nila ibinenta ang bahay nila. Ani pa niya, just want to clarify, hindi po porket may binibente kami ibig sabihin na uubos na yung tinabi naming ipon dahil kakaretoke ko or kaka-travel namin. Hindi naman po kami gagastos kung wala kaming extra. Guys, lahat pong tagumpay na ginagawa namin is pinaghihirapan naman po namin yun. Meron po kaming magandang pinaglalaanan ng ipon namin. Yung mga page dyan na fake news, nakakadami na po kayo sa amin. Samantala wala pa namang inilabas na impormasyon si Whamos Cruz tungkol sa dahil kung bakit nga ba nila ibinenta ang bahay nila sa Cainta. Ito umano ang aabangan ng mga taga-suporta nila dahil sa susunod pa umano nila ito sasabihin. Ani naman ng mga netizens. Hindi nyo kailangan e-explain ba't ganito ganyan ginagawa sa life nyo. Hayaan nyo sila, tama. May kanya-kanya tayong paraan para mapaikot ang pera. Deadmahin nyo yang mga marites na yan mga B. Basta ako dito nanonood sa inyo, gumastos man kayo ng gumastos. Pera nyo naman yan eh. Grabe, napakabuti nyo talaga mga idol, kahit maraming taong nagbabash sa inyo sobra pa din kayong mapagkumbaba magsalita. Tinapos ko talaga to na panoorin. Pagpalain kayo lalo ng Panginoon sa kabaitan nyo. Hayaan nyo yung mga taong mai-issue.